Hello, good morning mga Katagalog. Hello everyone. <clears throat> Yan. Meron tayo ditong isang wholesaler. Kinuha niya yung kanyang order na langis, dalawang box. Yan, oh. Shout out sa'yo, kuya. Yan, oh. Yan.
Nagre-release ka na rin.
Kaya mga Katagalog, ako'y nalulungkot ngayong umaga kasi meron tayo ditong isang kaibigan na magta-tricycle driver. Ang biyahe niya, ang pila niya sa crossing. So ngayon, di ko maintindihan kung bakit ito napag-initan yung kanyang tricycle. Kita nyo naman mga Katagalog yung ginawa sa tricycle niya. Oh. Hiniwa lahat ng cutter blade. Yan, oh. Oh. Naghahanap buhay ng maayos yung tao, gaganunin. Nakakainis yung ganyan na walang magawa sa buhay. Ito yung tricycle niya mga Katagalog. So ito guys, bago din yung kanyang upuan sa loob. Yan. Bagong pagawa niya. Although hindi sa amin ito pinagawa, pero kami naramdaman din namin yung sakit na naramdaman niya dito sa upuan niya kasi bagong pagawa yan guys. Hiniwa siya ng blade. Yan, oh. Bago yan guys, may plastic cover pa. Bago yung kanyang mga ano. Yan, oh. May plastic cover, bago lahat. Pati itong plywood niya sa pangilalim, puro bago. Ang masaklap niyan, ang masakit niyan, hiniwa siya. Yan. Hiniwa ng blade. Yan, oh. At hindi lang dalawa, kundi tatlo pa. Ayan, oh, guys, oh. Naka-plastic to guys. Oh. Bagong pagawa niya to. Bagong pagawa niya. Ayan, oh. Oh, kawawa naman si mamang kuyang na tricycle driver. Ginawa dito sa tricycle niya. So ngayon mga guys, yun yung mga tao na hindi nag-iisip kung sila ba'y makakaperwisyo o makakapanakit ng tao. Oh. So ngayon guys, dinala sa atin dito magang-maga at ito nga yung inuumpisa natin dito. Papalitan natin siya ng seat cover na bago kasi masisira yung foam niyan pag nagtagal-tagal. Yun. Doon sa mga gumagawa ng walang hiyang mga ganyan, huwag nyo naman gawin nyo sa mga magta-tricycle driver kasi yung magta-tricycle driver, kala nyo mapipera yung mga yan. Pero hindi nyo alam, isang kahit isang tuka lang din yan. Yan o, biruin nyo ginawa nyo.
Yan. Kaya sabi ko lang, yung sa gumawa niyan, hindi pa yung bituka at tiyan nila nilaslas nila para naintindihan nila kung gaano kahirap yung ginagawa nila. Yun. Sa amin, walang problema ang paggagawa. Tutuwa kami, meron kami ginagawa. Pero hindi kami natutuwa dahil ginagawa namin yung mga nagpapagawa sa amin, hindi para sirain lang o kainggitan ng iba. Yun. Kung anong meron siya, huwag kayo maiinggit. Dumiskarte kayo para magkameron din kayo. Huwag kayong maninira ng hindi inyo. So, okay, ngayon guys, inaantay lang natin yung driver nito kasi bumibili siya ng seat cover. Papalitan po natin yan lahat, pati yung sa loob. Babalik din natin yung dating bago. So guys, siguro tansya ko dito, wala pang mga isang linggo to ginagawa. Pinagawa niya. Ayun, tinatanggal na nung ating mekaniko yung mga stapler na dating nakakabit. Palitan natin ng bago yan. Ano, hindi na kayo naawa sa driver? Oh, bagong-bago yan, oh. Oh. Oh, wasak. Hiniwa ng cutter ang haba. Oh, siguro gawa naman siguro ng bata. Oh, batang isip yan. Oh, yan.
My goodness, sir!
Yan oh, ginawa oh.
Pati yan ka dyan.
Oh. Yun. Lahat yan gagawin natin, guys. Ayan. Itong tricycle na to, pinaghirapan din ng may-ari ito para lang maipundar niya. Hindi para sirain o walang hiyain lang ng ibang mga tao dyan na walang nagagawang matino sa buhay. Yun mga guys. Kaya morning na morning na to, maganda sana yung aming gawa dahil meron agad kaming customer. Kaya lang, masama sa loob ang makitang ganito na nagpagawa sa amin, bagong pagawa, winalang hiya agad. Yun guys, oh, naka-plastic pa yan, oh. Oh, so ngayon, bagong pagawa, kakalasin uli kasi wasak na lahat yung plastic at saka yung seat cover. Yo, kinakalas nung aking anak na bunso yan. Ayan. Yan. Tingnan guys, mga bago nga yan kasi ayun, is yung stapler, kakakabit lang yan. Oh. No? Ito yung tricycle niya. Hey guys, magandang umaga po sa inyong lahat mula kay Katagalog TV. At standby lang po tayo dito kasi inantay lang po natin yung may-ari niyan. Magandang umaga po sa inyong lahat yan.